Napakagaling ni Doc Kim Tan. Kung di dahil po sa inyo, baka may bukol pa po ako. Ayun, salamat po. Ako po si Enrique Dela Vega, ah, nakatira sa Kiskis San Roque, Sariaya, Quezon. Ako po ay limampu't tatlong taong gulang na. May bukol po ako dito sa likod na nabalita ako na meron daw operahan, bunutan ng ngipin. Nagpunta ako, nagbaka sakali. Nadinig ko, may operahan pala sa bukol. Hindi na ako nag-atubili na pinakita ko ang aking bukol kung pwede. At pwede raw pong operahan sa lalong madaling panahon. Tumagal ng five years, lumaki ng gayang kalaki. Ngayon, di sabi na sa ako, ba, pa-opera mo na yan, at nalaki na nalaki yan. Sabi, ay, wala naman tayong pera eh, para mahal din ang pagpapa-opera na yan. Ako po yung isang mangingisda. Dahil doon po kami nakatira dati sa may playa eh. Napalipat na ngayon kami dito sa ahon. Yung po lahat ng mangingisda sa dagat. Malaking pagkakaiba. Nung nawala po yung, yung pananakit ng likod. Saka yun, nakaka-sleep na ako ng tulog ng ayos. Madaling nabahaw. Salamat po sa Diyos at wala akong sakit sa loob ng ano, wala akong diabetes, wala. Sabi sa akin ng anak ko, ba, tatay, ayos na yan. Hindi ka na, ano, hindi ka na <laughs> mangangamba, hindi ka na nag, ano, sa sarili mo na. Baka biglang palaki palang palaki. Hindi ko naiisip yung pag, pagpapaopera sa, ano eh, sa may bayad. Sabi, bahala na ito. Eh, wala naman talaga kaming pangingisda lang naman ang aming kinabubuhay. Pag minsan eh, wala pang mahuli. Ayoko pa nga sana. Dahil ako nahihiya. Eh, baka sabi, nakakaya din mo, malaking pera yung pag-opera eh. Yun na, pagkakataon na yan. Uh, awa naman ng Diyos eh, ayos na. Uh, yun nga po, maraming maraming salamat po sa Doc Kim Tan at sa bumubuo ng kay Doktora Helen Tan. Maraming salamat po. Uh, kung di dahil po sa inyo, uh, baka may bukol pa po ako. Ayun, salamat po.